So, nandito na po tayo ulit mga katiting. So meron tayong ni-rescue Isuzu six W F one. Redondo lang, ayaw mag-start. So tinanggal na nila ang control box. Tapos ang wiring, tinang, tiningnan ko kung wala bang putol. Pinalitan na din ng control box, ayaw pa rin. So tiningnan natin ang fuse, okay lang, wala namang putol. So iisa-isahin natin yan kung wala bang putol to. So napansin ko parang may corrosion lang. Lilinisin natin yan mamaya, baka mag-start na to. Ito na basa, so hinugas, hinugasan ko na, patuyuan ko muna. So tinesting ko, okay naman, walang putol. Pero ito lang napansin ko, yung madumi at mabasa. At itong socket, lilinisin na din natin, natin to. At, at pinalit na natin mga katiting. Binalik na natin ang wirings.
So kung walang putol mga katiting, so itong mga sakit eh, eh ipit nyo para mahigpit inig inigkabit sa sakit. Kung sinik niya tanan walang putol, so may tendency din na loose contact lang yung mga terminal niya. So dapat pahigpitan nyo itong mga terminal. So sana andar na to mga katiting. So maraming maraming salamat po sa inyo panonood. So pinalitan na to ng control box sa kabilang unit. So hindi pa rin andar. So pinatingin sa atin sa may-ari. So sana andar na to. So kita makita ko may mga kalawang yung mga sakit niya, katulad nito. So hindi ko na lang pinakita lahat kasi walang maghawak ng kamera. So napakahirap talagang walang humawak, hindi mo makita lahat ginagawa ko, pero sinasabi ko naman lahat ang kung anong problema. So kung meron kayong mga tanong, so paki-comment lang sa baba para matulungan natin sa lahat nating mga viewers. At naibalik na natin lahat. So sa taas naman, ibabalik na din natin. So pupuntahan natin sa taas. So gamit lang kayo ng teslam. Ayan, pinahigpitan ko na yun. So binalik na natin. So ito ang pangalawang sakit mga katiting.
At nahigpitan na natin mga katiting. So testingan natin paandar. Sana umandar na to. So sana yun lang yung mga sakit. Punta tayo sa kabila. I-on natin. Start na natin. Ay, salamat. Salamat sa Diyos na umandar na. So, so may natulungan na, na naman tayo. So sana magustuhan ninyo ang aking video. So pag walang putol ang linya, ito lang gagawin ninyo. Higpitan nyo lang mga terminal para makakapit ng matino yung sakit. So papatayin natin ulit. So okay na. So kayong napadaan lang sa aking video, please like and share para updated kayo sa mga video na i-upload ko. So maraming maraming salamat na naman ulit sa inyo. So i-babalik na natin yung tinanggal. So hindi, hindi na lang natin ipakita kasi walang maghawak. So magantay ng driver, bumabiyahe na kasi ito. So ito, ito yung tinanggal niya, yung tangke nasa unahan. So sana nagustuhan ninyo na ang aking video. So hanggang dito na lang. Salamat, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa panonood. At patayin naman natin ulit. So okay na.
So, ibabalik na natin yan.